Kapamilya aktres Andrea Brillantes, mga kaganapan niya sa pagpunta ng Tacloban para sa Sangyaw Festival. Dumating si Andrea sa Tacloban dahil naimbitahan siyang mag-perform doon at natutuwa ang mga tao nang makita siya.
Mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Andrea Brillantes. Napanood niyo po ako sa Kadenang Ginto.
Ipinakilala ni Andrea ang kanyang sarili at kung saan siya pwedeng mapanood sa Kapamilya Network.
Sa Senior High at ngayon po sa High Street. At may-ari din po ako ng isang makeup brand, Lucky Beauty.
At hiyawan na ang mga tao nang mag-umpisa ng kumanta si Andrea Brillantes sa stage na napakaganda sa kanyang kasuotan.
Alis tayo sa tunay na mundo. Let's go! Dadalhin kita
Matagumpay ang ginawang performance ni Andrea Brillantes sa Tacloban. Nag-iwan ng saya at mga ngiti sa mga tao.
Mundo. Sa tunay na mundo.